Ayan, isang magandang umaga sa atin mga ka-farmers. So update lang natin tong onion. So ito guys ay 2 linggo na siya. So bale 14 days na siya. So dito naka-spray na kami ng fungicide. Kasi yung unang in-spray namin dito ay Tesca. Yung fungicide. Yun yung mga sobra namin dati, mga lason. Bale mga ano siguro kami nag-spray dito. 10 days nag-spray na kami ng fungicide, Tesca. Pero medyo matabang lang. Tapos ano, kahapon in-sprayan din to. 13 days siya. Fungicide ulit. So hindi ko alam kung anong brand doon. Kasi 3 beses na kami naka-spray dito ng fungicide. Yung sa Excel naman, maraming beses na yun. Pampaugat. Ayan, panay din ng ulan kasi dito guys. Kaya medyo ganyan ang punla. Pangit. Madami ng muta. Ano, balda rin sa ulan talaga. Sana ay may matira. Ano ka ba naman ang panahon, no? Maulap na naman. Sa pandamo naman, hindi pa kami mag-spray ng pandamo. Kaya alam mo namin na ganyan, may damo-damo siya. Nagapangalawang ano na siya o yung dahon niya. Siguro to pag nag 18 days o kaya yan, 18 days, awisikan namin ng ano, ammonium para bumulas. Baka sa susunod na Sabado, abunuhan na namin. So yun lang mga farmers, update natin sa ating punla.